Pinatigil muna ng isang buwan ni Pangulong Bongbong Marcos ang panghuhuli sa mga e-bikes at e-trikes na dumaraan sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila.
Ang problema, may mga natiketan at na-impound na mula nang ipatupad ang ban kahapon. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Isa-isang hinatak ang mga e-bike at e-trike na ito na dumaan sa Quirino Avenue sa Maynila kaninang umaga. Alinsunod yan sa e-bike ban sa Metro Manila na sinimulang ipatupad kahapon. Ang isa sa mga nahuli, nagmatigas at nangatwiran pa.
Kung alam ko lang ba na ganito mangyayari, <laughs> dapat hindi na ako nagpunta rito, hinayaan ko na lang po. May lisensya po ako nasa bahay po, hindi po ako nagsisinungaling.
Pumalag din ang isang babae na pinampapasada ang kanyang e-bike.
Bago po sila manghuli, anuhin muna po kami ng trabaho ng permentihan. Eh, paano naman po kami mahihirap?
Rehistrado ang mga e-bike na ginagamit na pampasada dito sa Pasay. Kaya klaro sa mga tsuper na bawal talaga dumaan dito sa EDSA. Pero dahil may mga pasaway at pilit pa rin dumadaan dito kahit nga bawal, marami sa kanila suki na ng MMDA tuwing may clearing and enforcement operations dito. Sa gitna ng hulihan kanina, biglang naglabas ng kautusan si Pangulong Bongbong Marcos na bigyan pa ng palugit ang mga may e-bike at e-trike at para maipakalat ang impormasyon tungkol sa bagong patakaran.
Dahil nakita ko naman na yung pag-enforce na napaka-stricto doon sa mga electric vehicles sa National Road, eh napapanood ko sila sa news, nakakaawa naman talaga.
Bawal muna raw tiketan, pagmultahin at i-impound ang mga mahuhuling e-bike at e-trike.
At saka 2,500, laki multa niyan. Napakabigat na para sa kanila. So bigyan natin silang isang buwan para alam nila kung ano ba yung dapat nilang gawin.
Ikinatuwa naman ng mga driver ng e-bike ang utos ng Pangulo.
Eh, mas maganda kung wala man ng hulihan. Bakit po? Kasi nakakahatid kami ng estudyante sa labas eh. Bawal kami dyan, hinuhuli kami.
Pabor din dito ang isang transport advocacy group.
Ito ay magandang indikasyon na ang Pangulo ay nakikinig sa sentiment, no, sa public sentiment. Sana patuloy yung pakikinig ng Pangulo sa mga bagay na ganito.
Pero dapat daw magkaroon pa rin ng mas komprehensibong plano ang gobyerno sa pagpapatupad ng e-bike at e-trike ban.
Dapat pagtuunan ng pansin yung pangangailangan ng mayorya. No? Nasa 88% ng mga taga Metro Manila ang walang pampribadong sasakyan. Kung kaya't dapat pagtuunan ng pansin, ano ba yung mga solusyon na makakatulong sa mga tao? At yan yung improvement ng active transportation facilities tulad ng bike lanes, bangketa, pati na rin siyempre yung nakabinbin na PUV modernization plan.
Bukas pa raw magbibigay ng pahayag ang MMDA tungkol sa palugit na iniutos ng Pangulo. Kaya hindi pa masabi kung mababawi agad ng mga driver ang mga na-impound nilang e-bike at e-trike mula kahapon. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.